Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ngayon mga kapatid, uh, magbibigay tayo ng konting kaalaman kaugnay po espesyal sa mga kapatid natin ngayon na nag-hajj or paalis pa lang papuntang Hajj. Gusto ko lang pong talakayin sa maiksing minuto ang tungkol po sa uri ng mga Hajj. Ang Hajj kasi may tatlong uri. Tatlong uri po yung Hajj. At ito po yung una, uh, Qiran. Pangalawa, Tamattu. Pangatlo, Ifrad. Anong pagkakaiba nitong tatlo? At may pang-apat pa po na dinagdag ang ating mga ulama. Pero itong tatlo ang nasa sa hadith. Uh, unang-una, ilang beses nga ba nag-hajj ang Propeta sallallahu alaihi wasallam? Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, isang beses lang po siya nag-hajj. It, yun na po yung hajj ng pamamaalam niya. Isang beses lang siya nag-hajj. Pero anong uri yung hajj niya? Nagkaroon din ng opinion ng mga ulama kayso ang kanyang hajj ay tamattu, o qiran ba, or ifrad. Pero pinakamalapit sa tama, ang kanyang hajj ay qiran. Qiran ang kanyang hajj. So ano itong tatlong hajj na to? Una, pag-usapan natin ang uh, uh, pinakamababang uri ng hajj, yung walang katay. Pag wala kang kakayahan mag-alay, wala kang kakayahan na maghadi, ang tawag sa hajj na yan ay ifrad. Ibig sabihin, ang intensyon mo lang sa pagsasagawa mo ng hajj ay hajj lang. So, pagpasok mo ng miqat, so yun lang intensyon mo, hajj lang. Then, sasabay ka na sa mga mag, mga mag-hajj. Pero yun lang ang pag, pagkakaiba sa hajj mo, hindi ka mag-aalay, wala kang hadi. Matatapos yung hajj mo na hindi mo na kailangan mag, mag-alay ng hayop. At pagdating mo sa Makkah, siyempre, nasa sayo kung magtatawaf ka muna or diretso ka na sa Mina. Kung late ka nang dumating, no, halimbawa dumating ka ng seven ng Dhul Hijjah or eight, pwede ka nang dumiretso sa, sa Mina. Pero kung sakali magtatawaf ka, which is yung tawaful kudum, magtatawaf ka ng tawaful kudum, which is sunnah yun. So dito, pwede mo nang isunod yung sa'i. Kasi wala namang sa'i yan eh. Pwede mo nang isunod yung sa'i. Yung sa pagitan ng Safa wal Marwa. Kaya pagdating ng ano, ng ikasampu ng Dhul Hijjah, pagka magtatawaf ka ng tawaful Hajj o tawaful Ifada, hindi ka na magsasai kasi tapos mo na yung ano eh, tapos mo na yung sa'i. In advance mo na. So yan lang po kasimple ang ano ng Hajj, ang ifrad. Walang katay. At pwede nang dumiretso sa Mina. Then pwede kang magtawaf sa haram, diretso, pero sunnah yun. At pwede mo nang isunod agad ang sa'i, i-advance mo na.
Ang Qiran naman, halos pareho lang sila. Ang pagkakaiba lang nila sa Qiran, walang may katay ang Qiran. Mag, may katay ang Qiran. So, pareho lang din sa sa Ifrad. Pagdating mo sa Makkah, pwede ka magtawaf ng Tawaful Qudum, sunnah. Then, isunod mo agad yung sa'i. Para pagdating ng tawaf ng Hajj, hindi ka na magsasa'i. Ang pangatlo, yung tamattu. Ang tamattu, <sighs> mag-umrah ka muna. Pagdating mo ng haram, siyempre ang, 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 ang Qiran ay pinagsama na Hajj, ang umrah at Hajj, isang gawa lang. Samantala, ang tamattu, pinaghiwalay ang Hajj at saka umrah. Mag, mag-umrah ka muna. Pagkatapos mag-umrah din, magpalit ka ng damit, paggupit ka siyempre, then, ang sunod na ay Hajj na. Mag-Hajj ka na sa, punta ka na sa Mina sa ikawalo ng Dhul Hijjah para mag-intensyon ka na ng Hajj. At may katay din. So, ang Qiran at ang tamattu ay may katay o may alay o tinatawag na hadi. At ang uh, nirekomenda ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanyang mga sahaba na uh, Hajj ay tamattu. Mag-umrah ka muna, katulad ng mga taga-Pilipinas o yung maagang pumupunta sa Makkah, ay tamattu yung Hajj nila kasi siyempre pagpasok nila sa Makkah, mag-umrah muna sila sa buwan ng Dhul Qa'dah halimbawa. Then after nila makapag-umrah, pwede na sila magpalit ng damit sa pala sa buwan ng Hajj o Dhul Hijjah. So nakadepende po yan sa leader. Nakadepende sa leader kung ano ang uri ng Hajj ang ipapa-Hajj niya sa inyo. Ngayon, halimbawa ifrad yung Hajj mo, siyempre wala kang kakayahan na mag- mag-alay. Wala kang kakayahan na mag-alay. So, gusto mong mag-alay, magbabago yung isipan mo, gusto mo nang mag-alay. So, gawin mo ng tamattu, mag-umrah ka muna or mag-kiran. So, pwede po yun. Pwede mong palitan ang intention mo from ifrad to kiran or tamattu. Pwede ka magkatay. Pero kung halimbawa, kiran ka or tamattu, biglang wala ka palang kakayahan na mag-alay. Pwede mo bang i-cancel at gawin mo na lang ifrad? Hindi pwede. Kailangan mo mag-fasting ng ten days. Tatlong araw sa Makkah, seven days pag-uwi mo. So, total of ten days. Yan ay kapalit na kapag wala kang kakayahan na mag-alay. Hindi mo pwedeng i-cancel at gagawin mong ifrad. Ngayon, may mga tao na, pero yung, uh, yung kiran, alam mo, uh, kiran ka, eh gusto mag-umrah muna. Gagawin mong tamattu yung Hajj mo. So, pwede po yun. Pwede kang mag-tamattu kasi nakita yung mga kasama mo na mag-umrah muna. So, dito, gusto mo makapagpalit ng damit, so pwede mong palitan ng kiran to tamattu. Or, tamattu ka, hindi mo kaya mag-umrah kasi dumating di, dalaw mo or mahirapan kayo mag-umrah. So, papalitan mo ng kiran. So, walang problema. Kiran to tamattu o tamattu to kiran. At ifrad to tamattu at ifrad to kiran. Pero ang tamattu at ang kiran hindi pwedeng mag-ifrad. Hindi nila pwedeng palitan ang intensyon nila after nilang pumasok sa mikat na mag-i-ifrad sila dahil wala silang kakatayin. Kailangan nilang mag-fasting ng ten days bilang kapalit ng katay.
So ngayon, uh, may mga tao na mag-Hajj, wala silang idea ano bang Hajj nila. Basta sasabay na lang sa leader, pero hindi nila alam ano bang Hajj nila. So dito, ang tawag ng ating mga ulama sa uri ng Hajj na ito ay al-Hajj al-Mutlaq. Nakadepende kung anong Hajj ang masasabayan niya. Kung nag-umra muna ng leader niya, di tamattu siya. Kung may alay at hindi sila nag-umra, di kiran. Kung uh, nag-hajj sila, hindi naman sila nag-umra, pero wala din siyang alay, wala siyang hadi, di ifrad. So nakadepende ang kanyang Hajj, depende po sa kung anong gagawin niya at sasabayan niya sa kanyang leader. So ang pinakamainam na Hajj ayon sa pananaw ng ating mga ulama na nirekomenda ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ay tamattu sa may kakayahan na mag-umra at may kakayahan na mag-alay. Sa sino naman ang walang kakayahan, so kahit saan naman dito sa ano, sa tatlo na to, mag-ifrad ka, mag-kiran ka, or magtamattu. Nasa sayo yan. Depende po sa kakayahan at depende po sa leader ninyo. So, naway na pulutan natin ng aral ang pagkakaiba, halos pagkakaiba nito mga uri ng umrah na to. So, konting kaalaman lang po ito, at least may idea kayo sa mga uri ng Hajj na isasagawa ninyo. So, ulitin ko, ang tamattu, mag-umrah muna, then Hajj. Siyempre, pagkatapos mag-umrah, pwede ka na magpalit ng damit. Lahat ng bawal, pwede na siya. Pwede na si misis mo, pwede ka na magpalit ng damit, pwede na magputol ng kuko, pwede magpabango. Kasi nakapag-umrah ka na, pero nasa buwan ka ng Hajj pa rin. Ang kiran, magtatawaf, pagdating sa Makkah, tawaful qudum din magsa'i, pero hindi pa siya pwede magpalit ng ihram. Yung bawal, mananatiling bawal pa rin kay sister, mananatiling bawal pa rin kay brother. Kaya lang may hadi, may katay. Ang ifrad, pareho lang sa kiran, pwede siyang magtawaf ng tawaful qudum na sunna, isabay na yung sa'i, para pagdating ng Hajj, wala ng sa'i. Magkakaiba lang niya sa kiran, wala siyang katay. So, sabay-sabay naman yung pupunta yung mga taga iba't ibang sulok ng mundo. Pag pupunta na Makkah, sasabay-sabay na sila pupunta sa Mina, seven or eight, kasi eight is iyan na po yung araw ng Tarwiyah. So, mag-stay na po doon sa Mina at magsasala tayo dyan sa Mina sa oras ng mga sala, sa duhur, sa oras niya, sa asar, sa oras niya, pero tagdadalawang rakaan na lang. Pati ang taga Makkah, tagdadalawang rakaan na lang ayon sa pinakamalapit na pananaw ng ating mga ulama. Then sa ika-nine ng Dhul Hijjah, pupunta na kayo ng Arafah para sa pananatili doon hanggang sa paglubog ng araw. Then, sa nine ng Arafah yun. Kami naman na hindi taga Makkah, eh, sa iba't ibang sulok ng mundo, magfa-fasting kami sa araw ng Arafah. Kayo dyan sa Arafah, magdudua kayo dyan. At pinapatawad ng Allah yung mga taga Arafah. Then kinabukasan, o paglubog ng araw, pupunta na kayo sa Muzdalifah. Mag-i-stay kayo doon. Then sa kalagitnaan ng gabi, pwede nang umalis yung mga mahihina. Then sa Fajar, pwede nang umalis yung mga sa Mina, papatungo naman sa uh, ay, sa Muzdalifah, papatungo naman sa Mina para maghagis ng Jamaratul Aqaba. Di paghagis mo ng Jamaratul Aqaba, magpagupit na yung lalaki, yung babae, magbawas ng ilang pulgada lang, then pwede na magpalit ng damit. Asawa na lang po ang hindi pwede sa'yo hanggat hindi mo maisasagawa ang tatlo, yung paghagis ng bato, pagputol ng buhok, at pagtawaf ng tawaf ng Hajj. Pag nagawa mo yung tatlo na yan, pwede na sa'yo lahat. Yan ang po konting kaalaman. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.